Hi guys! Ngayon, samahan niyo po akong magpakain tayo ng mga itik at manok. Ihahalo natin sa ating tira-tirang kanin. Ayan. Magdadagdag tayo ng isa pa. Ayan guys, at hahaluin lang natin at gamit ang ating kamay. Na sila at naghihintay. Ayan. Ayan. Ito yung pagkain nila. Mix yan ng kanin at upa. Ayan. Tara, magpakain na tayo. Ilagay lang to dito. Diyan. At maglalagay tayo ng tubig para may maiinom sila. Ayan.
Ngayon guys ay sasamahan niyo akong maglibot sa aming bakuran. Meron po akong mga tanim-tanim dito na gulay at ipapakita ko po sa inyo. Ito yung tanim ko na talong. Ayan. May mga bunga na eh. May mga bunga na eh. Ayan. Tuwing umaga ay naglilibot ako sa aming mga taniman ng gulay. Ayan. At meron din po ako ditong tanim na kalabasa. Ayan. Kalabasa po yan. Ito yung tanglad. Ayan. Ito naman po ay upo. Ayan. Ayan ho yung bunga niya. Ayan. Ayun, may bunga din yun. Dun. May isang bunga dun ng upo. Ayan. At meron din tayo ditong kalabasa. Yan po. Yung kalabasa namin. Ayan. Hindi pa yan nagkakabunga. Araw-araw ko pong dinidiligan itong mga gulay kong ito. Kasi sobrang init po dito sa amin. Ayan.
Dalawang beses sa isang araw. Ayan. Saging. Ito po yung okra. Tanim ko na okra. Ayan. At mamimitas tayo ng bunga. Mamaya ay magdidilig tayo pagkatapos kong maglibot. Ito naman ay ang aking mga tanim na ulugbati. Ito yung ulugbati sa amin kung tawagin. Ito naman ay ang dahon ng kamote. Ayan. Nagtataka po kayo kung bakit may bakod o may harang. Kasi napakasipag ng mga manok namin dito. Masipag maghukay. Ayan. Ayan po. At ito naman yung isa pang mga okra ko. Ayan. At mamimitas lang tayo ng mga bunga. Ayan. Ayan. Yan yung mga tanim-tanim ko na gulay dito sa aking bakuran. Ayan po guys, yung mga nakuha ko. Ayan. Malaking tulong po pag masipag lang po kayong magtanim-tanim sa inyong bakuran. Kasi pag wala po kayong ulam, eh mamimitas na kayo ng mga bunga ng inyong mga gulay. At ayan, may ulam na kayo. Yan po guys yung mga tanim-tanim ko. May tanglad dito. At meron din po ako ditong patola. Ayan. Yan. Yan. Ako lang po lahat niyan ang nagtanim at naglagay ng ganito. Ako lang ang naglagay nito. Gumawa nito. Madali lang naman po yan gawin. Ayan.
At meron din po ako dito ano po ito? Ito po ay bell pepper. Ayan. Dahon ng sibuyas. Ito po, dahon ng sibuyas. Ito naman ay oregano. Ayan. At ngayon ay dyan po nagtatapos ang aking vlog. Ang pagpapakain ng aking mga alagang itik at manok at paglilibot sa aming bakuran, sa aking taniman ng mga gulay. Sa susunod po ulit. Bye!